Mga kasinso, mga kaasinso, no? Maayong hapon sa tanan. O karon di na gyud pwede, mga kasinso, nga dili na to i-mix ang atong baboy. So ibalik na to ang ato ang mixing kaniadto na nagbuhi pa baboy. <clears throat> Kay di na to i-mixing ni siya, lugi gyud ta. Sa kay kung mag-mixing ta sa starter na mas 1.4. Kung sa grower nasa 1.3. So kinahanglan mag-mixing dito. Karon, mga kasinso, nag-mixing na ko. No? Sa starter pa lang ako nang gi 1 is to 1 sa. So sa grower karon nagmixing na ko, gi 1 is to 1 ko ni. Kay pag-abot niya 120 days, i-full blast ko ni siya sa akong mixing. O either sa sunod mixing nako. Kuha na para ni karon akong gipakaon akong baboy. Oh. So mixing na ni sila. Kani mo na siya mixing. Akong gi-mixing hapon, akong gi 1 is to 1 usa ni siya. Ano siya, 1 is to 1 mixing na ko. Kurot man. So mangayo pa. So kana to mixing. Kay dili na to i-mixing, mga kasinso. Wala gyud. No? So kusog siya mukaon. Ang kalainan sa mixing good ug sa pure feed, sa mixing satisfy na siya sa busog dugay siya kay naaman siya naagod siya mais nga hammered. So kung ang baboy na mais hammered, dugay sa gutumon. No? So i-mixing na to kay 130 na ang kilo. So dili kita kaginansya. Kay tag 2,000 gud ang grower, 2,002 ang starter. Kung imo pa nang pakanog niya na, samantala pila imong ma-save, di ba? So karon ato guning ako na nang mixing. So karon mixing na po kog starter. Starter, muna na akong starter karon kung mixing. No? Mixing na kog starter no. Muna akong mixing starter. So 25 kilos naman ni siya. Ang mais ani, ang hammered ani, ratio ni mais, no? Ang mais ani naa ni siya ang hammered mais 7 kilos plus ang tiki-tiki nako is 12. Ang kupramel gibutangan nako og usa. So naay suya ani. Ang the rest na suya sa ato pa 7 plus 7 plus 12 is 7 plus 12 sila man 19. Ang Ang kuan na ni ang Cupramil, 1 ka kilo akong gibutangan og lima nga soya. 7 ang mais hammered, 11 day. Eh, 11, 7 ang mais, 11 ang tiki-tiki. 1 ka kilo nga Cupramil ug 6 ka soya. So 25 kilos tanan. So kinahanglan magmix ako yung kuan ni siya kay akong balak ani pagka-grower ani, ako na ni siyang ilisan. Ako na ni siyang i-pure nako nga kuan nga mixing. So karon, mga kasinso, ato na niyo kayo. So ang pag-ukay ani, mga kasinso, dali ra kayo. Nara ni pa ukay. So karon, mga kasinso, human mixing. Ako lang kuan ako sa ning ilain kay para ini kaon. So testingan nato, mga kasinso, kaon og mixing. Okay. Testingan ta, mga kasinso. Kani pure din niya, walay sagol. Oops. Tanaw na to. First time nga nikaon og mixing. Okay, tanaw na to. Okay, mga kasinso, kaon siya. Oh, sa ato ba kaon? Okay kayo. Okay, ni isa atong butangan, tagaan na to without kuan. Okay. Hop, tanaw to sa kapada. Kung kaon ba? Hops. Kaon ba? Oh, wala problema. Kaon ang baboy, mingon sila nga di mo kaon. Humot kayo. Simato nimo. 7 ang mais, 11 ang tiki-tiki, 6 ang soya. 1 ka kilo nga kuan. 1 ka kilo nga Cupramil. Mo na siya, mga kasinso. Nga po kayo. So, kaon siya. So, wala problema. So, pwede na ito idiretso pagkaon. So, kay naa pa man tayo starter. Kay kung dili kita magmixing, mga kasinso, patay, wala yun. Pili, break even kita. Lugi pa ta. Diha pa nga sa pitch imong kuan. So, kung pwede pa nimo, kung nagpalit ka, pwede pa nimo siya nga kuan. Nga dili ba sagulan nimo guling. So, hindi mo na ko sunod unsaon pagsagol og guling, mga kasinso. Okay, tanaw na to sa pikas. Oh. Okay man siya, kaon man siya. Oh. Siya pa may atong pangitaon. Importante. Mo diferensya man sa tubo, mo diferensya mag sa kilo, 5 ka kilo, eh, di dala kansi kung diferensya man sa tubo, no? Oh. Dagko na. Kani siya is kuan ni siya. Nag 90, 100 sa ba karon? 100 days na ni siya karon gikas pag anak niya. So 120 ni siya karon pitsa 20, sure na to ni siya. Kaon. So napa ko'y pollard niya, bot pollard mas lami gyapon. Oh, kaon man siya.
So wala na problema, mga kasinso. So kana lang, kinahanglan magmixing kita sa atong baboy para makaginansya ta. Kung sa may tumutuyo na to, ang ginansya man. Kung mubuhin man tag baboy nga di ta mo ginansya, isa lang o duha lang ato paglingaw-lingaw. Okay? Kana lang. Thank you sa tanan.